Paano magpakasal sa huwes or yung tinatawag natin na civil wedding, ano-ano ang mga dapat gawin at ano-ano ang mga requirements na kailangan ihanda para sa pagpapakasal sa huwes or sa civil. So yan ang pag-uusapan natin in this video. Sana po ay makatulong sa inyo, lalong-lalo na doon po sa mga nagnanais talaga na makasal kahit sa civil wedding lang. So ako mismo ay kasal din po ako sa civil wedding, tapos yung uh, sister ko rin ay kakakasal lang din po sa um, huwes noong nakaraang linggo. Kaya ibabahagi ko sa inyo kung paano ba yung mga step by step. Uh, at saka dalawang magkaibang proseso sa iba't ibang aspeto dahil ako ay nandito sa probinsya, yung kapatid ko ay nasa um, syudad or nasa city. So to be specific, sa Cavite po siya ikinasal. Mag, na I discover na medyo hindi parehas yung sistema doon sa lugar nila compared dito sa amin. Kaya sana tapusin ninyo ang video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga karagdagang videos na maaaring kakailanganin niyo rin po in the future. So syempre, first time nating ikakasal, di ba? Kaya sobrang lutang tayo or hindi talaga natin alam kung paano magsimula. So yung pinaka-first po ninyong gawin ay ikaw at saka yung partner mo ay magpunta po sa municipal hall or sa city hall dyan sa inyong lugar. So dapat isa or dalawa sa inyo ay residente ng munisipyo or city hall na inyong pupuntahan. Hanapin ninyo ang registrar's office, local registrar's office sa loob ng munisipyo or sa city hall. Depende kung kayo ay nasa probinsya, kung kayo ay nasa lungsod, or kung kayo ay nasa syudad. So kung nasa lungsod, magpunta sa municipal hall. Kung nasa syudad, magpunta sa city hall. Hanapin ang local civil registrar's office. Ito po yung opisina kung saan tayo kukuha ng, kumukuha ng ating mga uh, birth certificate, halimbawa, local copy ng marriage certificate, ganun. So lahat ng proseso para makakuha ng marriage license ay doon natin gagawin sa local civil registrar's office. So ang tanging goal lamang para sa pagpapakasal ng civil wedding ay ang magkaroon ng marriage license. At para magkaroon ng marriage license, kailangan mong mag-submit ng maraming dokumento sa munisipyo, sa local civil registrar's office para mabigyan ka nila ng marriage license. So bali yan ang pagpunta mo ng local civil registrar's office, sasabihin mo, uh, ma'am, magpapakasal po kami sa huwes. So bibigyan ka nila ng listahan, maliit na papel ng kumpletong dokumento para sa pagkuha ng marriage license. Pagkatapos ay i-comply mo lahat ng nasa listahan. So ito, ito yung mga listahan na hiningi sa amin. Pero again, palagi kong sinasabi, depende sa lugar kung ano yung, pero pinaka-basic na mga requirements ay ito. Una, birth certificate ninyong dalawa, ikaw at ng partner mo. Uh, P S A copy kadalasan ang hinihingi, tapos dapat ay original.
Pangalawa, CENOMAR or yung Certificate of No Marriage. So marami tayong videos nandito lang sa ating channel. Pwede po ninyong hanapin lahat ng kung paano kumuha ng birth certificate sa P S A, kung paano mag, uh, online, uh, appointment, kung paano kumuha ng CENOMAR, paano mag-fill up ng form. So nandito lahat yan sa ating YouTube channel. Pwede niyo i-browse. So again, birth certificate ninyong dalawa, CENOMAR or Certificate of No Marriage ninyong dalawa din. So tandaan po na ang CENOMAR ay nag-i-expire po siya ng in three months. So kailangan ay planado lahat ang pag, kung uumpisahan po ninyo ang pagkuha ng mga requirements para sa marriage license, kailangan ay, uh, sigurado na kayo na, uh, ipagpapatuloy niyo talaga ang pagproseso hanggang sa magkaroon kayo ng marriage license. So once nagkaroon na kayo ng marriage license, ang marriage license ay valid in one hundred twenty days. So kahit hindi ka agad kayo magpakasal pagkatapos ninyong magkaroon ng marriage license, mayroon pa kayong one hundred twenty days para sa paghahanda. So aside from birth certificate, aside from CENOMAR, kailangan din ng barangay certificate or proof of residency. So po pwede ang valid I D, depende talaga sa munisipyo kung ano yung hihingin nila sa inyo. Kadalas, kadalasan ay barangay certificate na nagpapatunay na isa sa inyo or kayong dalawa ay nakatira sa lugar na yan. Hihingi din sila ng I D picture, so depende na two by two or passport size. So kung ikaw naman ay annulled, hihingi sila ng certificate of finality, or kung widowed or byuda or byudo ang isa sa inyo, uh, kailangan meron ding death certificate ng pumanaw na, uh, spouse or asawa. At ang pinakahuling requirements para magkaroon ng marriage license ay ang pre-marriage counseling seminar. So kailangan po ninyong umattend ng seminar sa munisipyo. Uh, yung D S W D po sa munisipyo ang nagkakandak uh, ng seminar. Uh, depende, depende sa proseso. So dito sa amin, bali sinabihan kami ng taga-local registrar's office na magtungo sa D S W D office, tapos doon kami humingi ng schedule ng seminar. Uh, sa kapatid ko naman, yung um, taga-local registrar mismo ang nagbigay sa kanila ng schedule na ito yung schedule nila para sa seminar. So yun lang, P S A birth certificate ninyong dalawa, CENOMAR ninyong dalawa, uh, valid I D or barangay certificate na nagpapatunay na kayo ay nakatira sa lugar na yan or isa sa inyo ay nakatira sa lugar na yan, um, passport, uh, I D picture. So kaya napaka-importante na first ninyong gawin is magpunta sa L C R or sa local civil registrar's office para makahingi kayo ng um, list of requirements. Doon kayo mag-uumpisang mag-comply kasi depende talaga sa lugar.
Pero yung P S A birth certificate at CENOMAR at saka yung seminar sa D S W D ay hindi talaga nawawala yan. That is the three most basic requirements talaga para sa marriage license. So, kapag na-comply na lahat, or kahit hindi pa ninyo na-submit lahat, depende again sa lugar, bibigyan na nila kayo ng form ng para sa marriage license application. So, sobrang daming dapat fill upan, tapos kailangan kayong dalawa mismo ng, in, ng iyong partner ang uh, magtungo dahil tig-iisa kayo ng form na dapat fill upan. So, I think nasa mga four pages ata. So, hindi ko na masyado naalala. So, kung kompleto na ang lahat ng inyong requirements, at uh, pati meron na rin kayong seminar uh, certificate kasi bibigyan kayo ng certificate na naka-attend na kayo ng seminar, tapos yun ang isasubmit ninyo doon sa local civil registrar's office. Kung kumpleto na lahat ng requirements ninyo ay uh, sasabihan kayo ng taga-local civil registrar's office na uh, kailangan ninyong kung ano yung petsa na marirelease ang inyong marriage license. Kasi meron pang hindi kaagad ninyo madadala yan dahil meron pang yung tinatawag na ten days posting. So, bali, ipopost pa nila doon sa labas ng munisipyo or sa labas ng uh, local civil registrar's office yung, uh, yung notice na ikaw at yung partner mo ay magpapakasal. So para um, katulad ng sa simbahan din, kung magpapakasal sa simbahan, merong ten days of posting, di ba? Or yung ten days na tinatawag ng pare kung na ikakasal si ano at saka si ano, para masigurado na walang uh, tumututol sa public or para ma-inform ang publiko tungkol sa inyong pagpapakasal. So yan ang tinatawag na ten day posting period. At uh, pagkatapos niyan ay ma- ma-release na ang inyong marriage license. So again, kung meron na kayong marriage license, pwede na kayong magpakasal kahit na saang lugar sa Pilipinas at yan ay valid for one hundred twenty days. So now, para paano naman yung pagpapakasal na? Saan nahanap? Sino ang kakasal? Um, ano ang marriage license lang ba ang kailangan para makasal na? So, so kung may marriage license na nga, pwede nang uh, dalawang option ang uh, kung ikaw ay gusto mo sa mayor sa inyong lugar or kung gusto mo din sa huwes, I mean sa judge. So, ang gagawin mo is mag-inquire ka ng available schedule dahil ito pa palagi yung challenge dito, yung ma- uh, magpa-schedule ng petsa kung kailan mo gusto mag- nyo gustong magpakasal. Dahil ang mayor palaging busy, sobrang hectic ng schedule, pati rin yung mga judges, depende sa depende sa lugar. Kung medyo busy talaga dyan sa inyong lugar, ang, ang, mga, ang inyong mayor at saka yung mga judges, so mahirap magkaroon ng schedule. So, kung meron ng marriage license, magtungo na sa municipal hall para mag-inquire kung ano yung available schedule ni mayor, no, kung pwede ba siyang uh, magkasal sa inyo, ganon, ganyan. So, Yung mga office naman ng mayor, kadalasan meron niyang assistant or staff para mag-entertain sa inyo kung ano yung kailangan ninyo. So sabihin niyo lang na uh, ano, gusto sana namin magpakasal kay mayor, kung mayroon ba siyang available schedule, ganun, ganun. So yung iba naman, doon, doon babalik sa local civil registrar's office at sila yung uh, tutulong sa inyo para magpa-schedule kay mayor. Pero uh, kung gusto mo sa judge, so ang gagawin mo kung sa judge ay bibisitahin mo ang, doon ka pupunta sa Court of Justice or sa C O C C. So, hanapin mo ang Court of Justice sa inyong lugar. Kadalasan nasa city yan ng inyong lugar. So, mag-inquire kayo doon. Tapos, balik sila yung hihingi sa inyo ng lahat ng requirements. Pagkatapos, kung kumpleto na ang inyong requirements, uh, hahanapan nila kayo ng schedule kung sino yung judge na available sa inyo. Kasi sa, sa Court of Justice, bali sila yung may hawak ng lahat ng judges. So, depende kung saang judge kayo nila ibibigay, depende kung sino yung mayroong available schedule. So, yung nangyari sa amin is, so yung hinanap, so yung sa amin, ang hinanap sa amin ay ang marriage license, tapos yung uh, photocopy ng CENOMAR ay pina-certify true copy nila. So, bumalik ako sa munisipyo dahil sila yung may hawak ng original copy ng aming CENOMAR at nagpatatak ako sa kanila yung photocopy ko, pinatatakan ko sa kanila ng certified true copy. Nagpapatunay na uh, mayroon silang original kopya noong ng photocopy ko ng CENOMAR. Pero, ang nangyari naman sa kapatid ko, um, hindi tinanggap talaga ng Court of Justice yung kanilang CENOMAR na photocopy. So, kaya ang nangyari is, doon sila sa P S A um, bumalik para kumuha ng panibagong CENOMAR. Kasi, so, kaya I advise you na uh, kung kukuha kayo ng CENOMAR, tapos kung magpapakasal kayo agad, so, kasi nga three months may expire ang CENOMAR. So, dal- idalawang kopya nyo na. Pero, kung hindi nyo plano magpakasal kaagad, pagkatapos nyo makakuha ng marriage license, so, kayo nang bahalang mag, um, mag, ano, magplano ng oras kung kailan kayo kukuha ng pangalawang kopya ng CENOMAR kasi hahanapin din talaga nila sa Court of Justice. So, um, yan, CENOMAR, saka yung marriage license, tapos hahanap din sila ng valid I D para um, malaman nila kung sa inyo ba talaga ang, uh, kayo ba talaga yung mga pangalan na nakasulat sa marriage license. So, kung na-comply nyo na ang lahat ng requirements sa Court of Justice, sasabihin nila sa inyo na, ah, tatawagan na lamang po namin kayo kung uh, mayroon ng available, kung mayroon ng judge na um, naka-assign para sa inyo or kung kailan yung schedule niya na available. So yung sa amin dito sa Bohol, ay ang ginawa nila is nag-bidding pa ata yung mga judges, nag-bidding-bidding kung sino yung uh, makakuha, kung sino yung magkakasal sa amin. So yun yung nangyari. Kaya naghintay kami ng, I think, mahigit isang linggo kaming naghintay bago kami nakatanggap ng notice na uh, ikakasal na kami sa branch forty-nine na ganito yung, uh, tapos, uh, depende kung Pag meron ng judge na maka-assign sa inyo, so pupunta na kayo doon sa opisina ng judge. Tapos doon na kayo, doon nyo na malalaman kung ano yung mga available schedule ng judge na yun. So ano yung sinasabi ko kanina na pagkakaiba ng dito sa probinsya at saka yung sa kapatid ko na nasa Cavite. So nagulat ako nung nakaraang linggo, sabi niya, pagpunta daw niya ng opisina ng judge, hindi sila ginawa ng marriage certificate. So bali yung marriage certificate, yan bali yung, so dapat, dapat kasi nakahanda na yan, dapat itatype na nila yan, yung uh, kumpleto na, tapos pipirma na lang kayo on the day na ikasal na kayo. So ang nangyari doon sa kapatid ko sa Cavite ay um, bumalik pa sila doon sa kung saan sila nagpagawa ng marriage license para magpagawa ulit ng marriage certificate. So medyo nagulat ako doon. Kasi dito sa amin, pagpunta ko ng pagpunta ko ng opisina ng judge, ginawan kaagad nila ako ng marriage certificate at uh, pina-check pa nga sa akin kung tama lahat ng uh, spelling at saka detalye. So medyo uh, less hassle yung ganon kaysa pabalikin ka pa doon sa munisipyo kung saan ka kumuha ng license. So yan yung medyo pagkakaiba. So at least uh, binibigyan ko lang kayo ng idea para at least may idea na kayo. So kailangan nyo lang talaga magtungo once meron ng judge na naka-assign sa iyo, kung nag-text na yung Court of Justice, pupunta na kayo doon sa opisina ng judge at doon nyo na malalaman kung ano yung dapat ninyo gawin. Uh, yung bayad naman po is only three hundred plus. So three hundred fifty, fifteen pesos lang yung nabayaran namin sa huwes. Uh, yun na. So wala nang mga honorarium, honorarium, wala nang ganun. Uh, bayad lang, three hundred fifteen pesos. Yun na yung, yun lang yung binayaran talaga namin sa judge. At yun na nga, uh, mahabang proseso, pero once natapos, uh, ang gaan ng feeling, at least, at least um, pagkatapos niyan, ay meron pa pala. Another pagkakaiba sa dito sa amin sa kayo sa kapatid ko is, uh, nagulat din ako kasi yung sa amin, pagkatapos ng kasal, um, yung opisina ng judge mismo, sila na yung magsasubmit ng marriage certificate papunta ng City Hall or papunta ng munisipyo. Pero yung nangyari sa kapatid ko sa Cavite ay isinama pa sila, <laughs> kailangan kasama sila sa pagpasa ng marriage certificate papuntang City Hall. So ayan, medyo, medyo nagulat ako doon. So kasi dapat kasi uh, office to office na yan. Bali opisina na dapat yung, yung opisina na ng judge dapat yung mag, magdala ng marriage certificate doon sa munisipyo. Tapos yung munisipyo na or yung City Hall na ang magpapasa doon sa P S A. Um, ayan, so depende na. Doon nyo na talaga malalaman lahat.
So madalas na katanungan din, ilang uh, buwan ba kaya or linggo bago makakuha ng marriage certificate pagkatapos ng kasal? So, sagutin na rin natin yan based on my experience. So isang linggo lang pagkatapos ng kasal ay nakakuha kaagad ako ng munisip, uh, ng local copy sa registrar's office sa munisipyo. Pagkatapos noon, uh, nang magpunta ako doon, uh, tinanong nila ako kung gusto ko ba ng special endorsement para sa P S A. So ibig sabihin ng special endorsement, Uh, magbabayad ka ng five hundred pesos dahil special nga. Tapos, makakuha ka na kaagad in just uh, three to four weeks or mga isang buwan, available na kaagad ang marriage certificate mo na P S A copy. So, kung regular lang, kung ayaw mo magbayad ng five hundred pesos, nasa mga six months to one year pa bago magkaroon ng marriage certificate na P S A copy. Pero depende sa lugar dahil kung nasa Metro Manila ka lang, malapit ka lang sa P S A main, so mabilis lang yan. So mga three to four months available na kahit hindi special endorsement. So sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to. Kung nakatulong po, huwag naman, huwag pong kalimutang i-like itong ating video at mag-subscribe sa ating channel para sa mga karagdagang video na maaari kakailangan ninyo rin po in the future.